Mabilis lang itong panayam ating gagawin. Kumusta na natin ngayon ng Region 11, OCD Regional Director Ednar Dayanghirang nasa ating linya. Director Ednar, sir, magandang umaga po sa inyo. Orly Trinidad po ito sa Radyo na TV pa. Good morning po, Director.
Yes, good morning, Mr. Trinidad. No? So kasalukuyan sa at the regional level, kuha na po yung pag-usapan mo natin yung humanitarian assistance sa mga tao, 20, o mahigit 25 million na po ang tulong na ibigay ng gobyerno at sa LGUs 200,000 total. So total amount of 26 million na po. Ang Davao Oriental has declared sa province state of calamity together with the four towns, Caraga, Manay, Tarragona, and Baganga. So, narito po ako ngayon sa bayan ng Manay kasi yung nga, magdarating dito ang ating mahal na Pangulo.
Alright, meron po bang mga karagdagan pa hong mga siguro aftershock sa Region 11, lalo na ho doon sa Davao Oriental?
Yeah, tuloy-tuloy pa rin po ang malakas, dalawa, yung yesterday, anong ba yung oras yun, and the other night, no, yun ang malakas. Also, maaari kong mai-report na nag-conduct ng provincial infrastructure assessment ang probinsya kahapon, led by Governor Dayanghirang and all the agencies, at na-identify na yung mga dapat gagawin at yung mga currently identified infrastructure na confirmed na kinakailangan kumpinihin. Yung iba hindi na talaga pwede, kagaya nung sa bayan ng Manay, yung district hospital, totally parang kuwan na yun, hindi na magagamit. Also declared by DOH, nandito man din sila kahapon.
Ayun. Alright, siguro, Director, kami makikipag-ugnayan ulit. Maraming salamat sa mga initial na impormasyon pong ito at at least merong magagandang development at sana wag na madagdagan kung ano pa man ang mga maaari mangyari at maasahang aftershock dyan po sa Region 11. Thank you po sa inyo, Director. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Salamat po.
Ayan, okay.
Salamat.
Si Regional Director OCD Region 11, Ednar Dayanghirang.
Buena Manong Balita.